Anim na pung youth leaders mula sa iba't ibang bayan sa Lanao del Sur ang sumailalim sa apat na araw na Peace and Environment Youth Camp upang i-empower ang mga ito para sa peace building at environmental protection. Ang detalye sa report. Pinangunahan ng Bangsamoro Youth Commission Lanao del Sur ang apat na araw na youth camp sa pakikipagtulungan ng Integrated Democracy and Development for Meaningful Progress Incorporated o I D D M P at ng Coalition of Moro Youth Movement o C M Y M. Ang programa ay pinondohan nina Parliament Members Said Sheikh, Abdullah Makapaar, Basit Abbas at Deputy Chief Minister Ali Sulaiman sa pamamagitan ng kanilang Transitional Development Impact Fund o T D I F. Layunin ng hakbang na i-empower ang mga ito para sa peace building at environmental protection.